Ah! You idiot!
Fraternity nagsagawa ng isang biro na nauwi sa pagkamatay ng dalawang Chilean flamingos sa The Hattiesburg Zoo noong Miyerkules at sa pagkulong sa isang Mississippi college student. Ang Rush Week ng Pi Kappa Alpha ay nagsimula sa isang inosenteng scavenger hunt kung saan kailangan makunan ng litrato ang isang flamingo. Si Devin Nottis at tatlo pang pledges ang nakaisip na magsagawa ng isang prank. Sila ay nahuli ng Hattiesburg Zoo surveillance na pagala-gala sa park alauna ng madaling araw noong Martes. Nakarating sila sa Flamingo Grounds kung saan kinuha nila ang isang babaeng ibon. Pero hindi natuwa ang asawa nito na nagsimulang ipagtanggol ang babae. Nilabanan ng mga teenagers ang mga ibon habang karga-karga ang nasindak na babaeng flamingo. Inakyat nilang isang bakod na may 10 talampakan ng taas habang natatakpan ng isang t-shirt ang kawawang ibon. Kinabukasan, kinatok ng mga pulis ang Pi Kappa Alpha House at inaresto si Nottis para sa grand larceny, dalawang bilang ng animal cruelty at trespassing. Ang Chilean flamingo ay binalik sa zoo pero kinailangan itong ma-euthanize dahil sa mga nakuha nitong injuries. Ang kanyang asawa ay namatay din.